Hey, good morning. Uh, dito tayo sa Willy and Sons Ragay. So, yan, gamit natin ngayon yung bagong-bagong Honor four hundred. Boss. Hey. So, yan, tinetesting lang natin yung camera stabilization niya. So, nag-shoot tayo ngayon ng ano, four K at thirty F P S. Yan, na naka-ultra wide siya, point seven. Yan, napakaganda, napaka-smooth. So, yan, ang pag hinihintay nyo, punta lang kayo sa Willy and Sons Ragay oh, para maka-avail kayo ng Honor four hundred. Hey. So, yan, good morning. Andito ulit tayo sa Willy and Sons Ragay. Hey, boss. Boss. Yan ah. Gamit natin ngayon yung ano, bagong-bagong Honor four hundred. And so, nag-shoot tayo ngayon ng ano, four K at thirty F P S. Ang front camera niya ay fifty megapixel at ang ano niya, ang rear camera niya ay two hundred megapixel. Yan, tinesting natin yung kanina. Diba, napaka-smooth. You know? So, naka ultra wide tayo ngayon. Gamit natin ay point eight. Yun. Hindi, pwede na kayo mag free, free order ng ano, ng Honor, Honor four hundred. So, yun oh. Dito lang yan sa Willy and Sons Ragay. Punta na kayo, baka maubusan pa kayo. Sayang naman. Napakaganda nitong cellphone na Honor four hundred. Oh.
Tanda ko ang B T.
Hey. You know. Sir, morning. Sir. <laughs> Let's go.